Hello guys, good evening. Welcome back to my YouTube channel. Today is Tuesday guys. Ah, Wednesday, sorry. At nandito po tayo sa labas. Nagpadala ng pera para sa pamilya. At maglakad-lakad tayo guys para makasave tayo ng thirty dirham kasi one way is fifteen dirham, fifteen dirham. So, kailangan natin maglakad guys ng thirty minutes para tayo ay makarating sa ating bahay. Kailangan sakripisyo natin guys para sa pamilya. Kasi sayang guys yung thirty na back and forth is equivalent to three hundred fifty dir pesos in the Philippines. So, kailangan magsakripisyo tayo guys para sa paglakad. At medyo malamig-lamig naman ngayon. At maraming naglalakad guys. Hindi lang ako. Kaya lang, ag-enjoy natin sa paglakad dahil hindi man tayo palaging nakakalabas. So, dito ko na lang i-enjoy ang pagkaboring ko sa bahay guys. Hindi lang palagi nasa bahay. Dapat natin maglakad-lakad din para ang pawis ay mabawasan ang stress sa trabaho guys. <laughs> Pagdating natin sa bahay guys, pagod na at pinapawisan. Pero at least nakapagpadala naman tayo para sa pamilya guys. At meron din akong nabili na sardinas, handwash, Colgate, pandesal, at sabon na Lux guys para sa ating sarili. Yun lang ang para sa atin. Share natin sa pinagpaguran ng isang buwan. Pero at least guys, para man sa pamilya ko yun ang pinadala ko. Kaya okay lang. Meron man akong konting naisave guys.
At kahit wala tayong maipon guys, para basta walang dumating na sakit sa ating pamilya at sa atin, siyempre kailangan natin ang kalusugan. At sana wala, sana naman guys ay mabuhay tayo ng mapayapa. Yun lang ang para sa akin guys. So ngayon, walang masyadong tao ngayon. Kaya mabilis akong nakapagpadala. Pagdating ko sa bahay, payless na naman ang pambansang ulam ng O F W guys. Nagugutom na rin ako. At naglalakad ako, wala akong kasama. Maganda dito guys at ay pag may ano, sasakyan, pagbigyan ka para makatuwid. Ayan guys. Ay, napagod na ang paa ko. Pero hayaan mo na, sakripisyo. Namula-mula na ang pisngi. Biro mo naman guys, yung thirty minutes kang maglalakad. Tapos ikot ka ng ikot, ikot ka ng ikot sa mall para maghanap ka ng murang bilhin. Kaya pag uwi mo na, pagod na. So hanggang dito na lang ako guys. Malapit na naman ako matuwid. At baka makats up tayo ng camera guys. Bye bye guys. Thank you for watching and don't forget to like and share my videos channel. At pakipindot na rin po ang bell button para lahat ng videos ko ay ma-upload, uh, makita nyo guys. Bye bye. Thank you.